Pero kinaganda, hindi naman bumababa yung tubig natin. At dahil hindi naman gaano mainit ngayon. Ano? Ikot ng paninda nyo dito ah. Oh, tubos na naman yan, no? Tama yun. Ayan oh, linis na mga farmer, walang damo. Pero syempre, after ilang ano, tutubo na naman yan. Isang magandang buhay na naman. Ayan, back to kalsada tayo. Marami tayong bibilhin ngayon. Subukan natin maghanap ng molasses. Mahirap na. Habang maaga ay makahanap na tayo. Bibili din ako ng isang galong mantika. Ayan. Tapos, pang-spray dahil si Tatay Bong kinakabahan na, pumupula-pula na daw yung palay. Sabi ko, wag naman. Ah, bibili pa tayo ng isa pang uh, fungicide mga ka-farmer. Ayan. Nakabahan siya sa tongro pero hindi naman siguro. So, ayan. Ah, check up pa ni Ro, ni ano na mamaya, ni Neo, check up. <laughs> Bumalik yung sipon. Pero bago ang lahat, malayo pa lang, nakikita ko na yung tent. Magpapares muna tayo. Ilang araw tayong walang pares mga ka-farmer. Siyempre, pares is life. Ayan. Gusto ko nang matikman yung maanghang-anghang na sabaw ng pares na maasim-asim. Ayan. Kailangan na din daw ng bawang. Ano pa bang mga kailangan bilhin? Ayan si Tita Joy, ang uh, landlady dito sa ating uh, inuupahan dati. Uy, yeah. Kain muna tayo. Mukhang uh, maparentahan na naman ito ah. Dati lagi ako naghahanap-hanap ng marerentahan. <laughs> Siyempre, di ba, gusto kong ilapit sana. Pero ngayon naman, ah, uh, kahit si farm sa farm na lang tayo, pupuntahan naman na sa siguro tayo ng mga ano, ng mga customer natin. Ayan, mga gustong kumain ng lechon at uh, mag-relax. Iibahin naman natin ang tema. Hindi lang basta kain. Eat and relax, di ba? So, oh, wala pa rin si G-Boy na molasses. Kachat ko lang kanina yan. Wala, wala. So, si Messina na lang uh, chance natin. Kung hindi, doon sa uh, kiskisan ng palay, iikot na lang tayo. Doon, meron doon. Ibebenta sila. Unless, ubos din. Pero sana wag naman. Kung problema tayo. Dadaan sana ako sa Armac. Doon sigurado meron. Sa Lubao. Ang problema naman, dumaan kami galing uh, Orani, ay uh, traffic na at walang mapaparkingan sa gilid.
Oh, ayun ang problema. Kain muna tayo ng pares, guys. Ako lang pala. Maglalaway na naman kayo. <laughs> Maglalaway. Uy, maluwag oh. Maglalaway na naman. Shoutout pala kay Kafarmer Jonathan De Belen. Malapit na ang araw na tayo magkikita uli. Ayan. Opla. Uy, tama-tama.
Tapos kaya kaya. Lalawang ko na yaman mo yan. Ay, good morning.
Morning, morning.
Merry Christmas, Ka-Farmer.
Oy. Happy holidays.
Ano, nakahanap ka na ng baboy?
Ay, marami pong ano, supply ngayon.
Ngayon?
Oo.
Ah.
Yung taga Angeles na kapartner ko, dami.
Oo, ganon.
Nag-prepare ng two hundred pieces. Pang December ko lang daw.
Ngayon, naglilitsyon si Kuya.
Oo, may ano siya, may, may dinala niya yung baboy niya sa akin.
May okasyon eh. Pag-cater sila sa amin, ano.
Oo.
Gano'n daw ito? Kunin niya mo. Wala yung dami dito. At center. Katsup. Katsup yan eh. Katsup ba ako eh.
Oh. Natanggal yung kalso.
Nakalso, nakalso tayo.
Natanggal yung kalso. Sinipa yung kalso.
Delikado. Delikado yan po. Delikado yan eh. Bawel din dyan sa bato.
Okay.
Well, bato? Mongoloid. Pag labor mo pa yan, eh? five hundred?
Basta. Ay, sarap.
Ten, pa natin yung Joey.
Ay. Parang kinakamot yung makati kong lalamunan. Sarap ng sili. Ayan, tapos na tayo. Malas naman, nabali pa yung aking ano, yung aking uh, camera. Ayun o, ito, yung aking camera holder. Ayan o. Ay, tumatawag na kagad. Yan na oh, kabili na tayo. Medyo may mahal lang ito. Inabot ng six hundred pesos. Ah, binigyan ko din ng two hundred na pang oh, pamasko. <laughs> Tropa. Tropa ko din yan mga ka-farmer. Alam naman tayo, friendly tayo sa mga ano natin, connection. So ayan, ito yung pinaka, isa sa pinakalumang kiskisan po dito sa Arayat. Actually, mahina na daw ang kiskis nga dahil uh, syempre, ano na rin naman sila. Uh, luma na nga, wala na rin gaanong umaasikaso. Pero yun, nagbebenta po sila dito ng fry mash na pang tilapia. At uh, ayun nga, yung pulot mga ka-farmer. Kaya lang medyo mahal sa kanila. For ina J-Boy, seven liters, nasa three fifty lang. Pero yun nga, pag wala, syempre, eh, kahit mahal, bibili natin. Ayan, para lang maano yung ating uh, lechon. Kasi ayoko nang maghintay ng ano, mamaya wala pa, no? Maputla kasi ng konti. Pero wala naman pong epekto, sa kulay lang naman. Sabi ko, kulang tayo ng molasses. Si Ka-Farmer Anthony, pwede rin naman nating hiritan yon. Kaya lang ayoko naman siyang istorbohin pa. Hanggat may makukuha tayo, edi kuha tayo dito. Ayan o, natsambahan natin. Nakagarahe itong salt dealer. Keep distance. Ayan mga ka-farmer. <laughs> five fifty lang. Eh, seven hundred na bili ko niyan pagka sa binili natin sa tindahan. So, okay na rin, ano. Nakatipid tayo ng konti. Ayan, oh.
Boss, dito.
Ah, bato mo lang dyan, brother. Ayan, oh. Asin, mahiwagang asin, wala akong barya. Biglang mahal ang uh, asin ngayon, ano? Hindi na ba bababa yan? Dati, four hundred lang, ah.
Tara, bakit eh?
Ano lang to, may schedule lang silang pagde-deliver po ng asin. Siyempre, hindi naman ganun kalaki ang konsumo ng asin eh. Pero siyempre, pag walang asin, walang buhay. Bibili na tayo ng bawang, apat. Tol, apat, bawang.
Ay, apat, boss.
Oo. Tapos ano, ah, ha?
six twenty, boss. six twenty.
Apat. Tapos, ito, garlic. Gulgul, wala sila dito, ne? Yun pala, kailangan ko din bilhin. Gulgul. Gulgul, ito ano to? Ah, chili ne. Pati pala yan, binabanatan nyo rin, ano? Ah, mabilis ang ikot ng paninda nyo dito, ah.
Ano pa, boss? Bagong baba na lang.
Oh, tubos na naman yan, no? Tama yun. fifty thousand na upa. Ang bilis. Sige, magkano yan? Ah. Lata si ate. Ay, tol, bili ako ng munggo pala. Magkano per kilo? ninety. Kuha ko ng mga limang kilo. Ito yung munggo. Ito yung munggo, ne. Tapos limang kilong munggo, tol. Halo ko sa pagkain ng kalapate.
Mas nagkakalapate din ka?
Ah. Ikaw ba nagkakalapate rin? Ha? Ayan na. Pakarga na lang natin. Ayan, apat na bawang na binili ko. Apat din na garlic. Pwede na, may asin na tayo. Mantika. Ready to fight na pang New Year. Ayan. Ay.
Yes, molasses na.
Sige, boss. Thank you po.
Okay, thank you. Gulgul na lang mga ka-farmer, yung ginagamit ni Papa Yam sa kilawin. Sana meron doon sa kabila. Ayan na, balik tayo dito mga ka-farmer. Ayan, nagpatubig tayo uli. Ah, tinintay ko lang lumabas yung tubig doon sa ano, radiator. Ayan, medyo nadumihan na naman natin kuko. Sabi nila, magaling daw ng mekaniko. Titingnan mo yung kuko. <laughs> Totoo ba yun? Kasabihan lang. Ayan oh. Pero kinaganda, hindi naman bumababa yung tubig natin. At dahil hindi naman gaano mainit ngayon, ano. Ganda. Yun nga yung sinasabi ko. Gusto ko mapaangat pa. Ayun oh, natabunan na yung tungtungan. Ah, para maabot sana yung mga, mga ito, yung tanim natin dito sa gilid. Siyempre yung ugat niyan medyo ano na, bababa naman na. Yung yung ano man yan, yung yung moisture niya na sa lupa niya, sigurado hanggang doon meron yan mga farmer. So na na ano na yan, na sisipsip na ng ating mga halaman, lalo na yung nyug. Pero kung matataas pa, much better. Ayan, di pa lumalabas sa radiator. Ayun, lumabas na. Okay na. Oh. Medyo tahimik ngayon. Pinahigpit ko na kay Jomar yung tornilyo. Si Joms lang ang pumasok. Joms lang po ang pumasok. Ayan. Si Nelnel may lagnat. Si Dexter awol. <laughs> Junjun si Rizal nasa lechonan. Si Allen, kapatid ni Rambo, tumutulong. Si Rambo, injured din ngayon mga farmer. Patay tayo. Patay tayo sa championship na ito. May mga tama ang ating mga bata. Uso po kasi ngayon ang trangkaso. So si Nelnel tinamaan din daw. Pero ako naman, ang experience ko dyan, maximum of two days na pahinga, ano ka na uli? Rebalance na uli yan. So ayun, si Joms tinamaan din to ng dalawang araw din yan. Si Nikki, nowhere to found din. Wala din si Nikki. Oh, ayan. Tapos, sino pa ba? Si Esong, di rin nagpakita. Sabi sa twenty-seven daw pupunta, pero siguro nakikinood din. Wala din namang tatrabahuhin. Eh di after New Year na rin li- lilitaw yon. Kasi after New Year, babalik tayo dito. Tatapusin natin yung pigeon loft bago tayo pumunta sa kabila. Konti na lang ito. Konti na lang po ang ating pigeon loft mga ka-farmer. Ayoko din namang mabitin yan at uh, yan na yan eh. <laughs> Yan na yan. Si Ponpon, Ayaw na kumain kasi nakatali. Alam niyo kung bakit mga ka-farmer, naguhukay siya. Na, kaya siya napagalitan ni Papa Yam. Oh, anong ginawa mo? Patay ka ngayon. Oh, ay, anong pinaggagawa mo? Nako! Patay. Bubuhatin natin to ng konti. Ay, bigat nito. Hmm, kaya pala umiiyak ka. Di ka na, di na. Ikaw kasi. Hala. Yong! Pasuyo! Buhatin to. Visit ng, hmm. Na ano? Kawawa naman, oh. Na-shoot. Uusog ng kaunti ito. May pangkano ka? Ayun, ayun, ayun. Kagabi pa umiiyak to. Baka... Hmm. Ayan. Kasi naguhukay. O, ito ko yung mga hinukay niya. Pati si Bebe na high blood sa kanya. Lalaki ng hukay. Oh. Ayan oh, tinabunan lang. Ito, ang laki ng hukay dito. Tinabunan lang po yan. Hmm. Tapos, nangkakalkal ng basurahan. Mahilig po magkalkal ng basurahan. Medyo ko nagigreen na yung ano, araw-araw yan, dinidilig ni Papa Yam. Ayan oh, linis na mga farmer, walang damo. Pero syempre, after ilang ano, tutubo na naman yan. Hmm. Si Jom lang, tsinaga ni Jomar. Ayan, kailangan na naman magdilig. Tapos ang ganda na ng ating mga talisay. Ayun oh, ito ang pinakamaganda eh. Hmm, ito yung nakalbo. Tumubo din uli. Ito yung bago. Tutubo na yan. Balak kong maglagay ng talisay din doon sa ano, pag nalinis na po yung Madre de Agua. Doon naman sa <laughs> doon naman po sa side ng ano, tatakpan niya yung sunset ano, kasi pag bandang alas dos malay mo may mag-stay pa ng mga ano natin, eh iwas sa araw. Matatakpan niya po kasi ano naman yan, makapal yan pagka lumaki. Kawawa naman si Punpun, tali muna kasi makulit. Hmm.
Tapos kailangan na ring madilig yung ating mga papaya. Sabi ko kay Jom, diligan niya ng matagal-tagal. Mamaya, pagka medyo lumili mo na na yung ano, araw. Tapos grabe ang bunga ng ano, bulaklak ng mangga mga, mga ka-farmer. Lab, ano pa rin, uh, tuloy-tuloy pa rin po ang labas. Parang naka full blast ngayon. Sabi ko nga parang ano ah, ibang klase ang bulaklak ng ano ngayon ng Indian mango na ito. Naka full blast na. Grabe ang bulaklak ng Indian mango ngayon, naka full blast baby ano.
Ano?
Na full blast oh.
Ah, may nag-harvest na.
Hindi, yung unang ano yan, bunga. Meron pa ba sa loob?
Ah, kita ko.
Na? Ay mga bata, wag naman batuhin kasi yung bulaklak masisira. Eh, ang ganda pa naman oh. Ayun, may mga lumalabas pa nga po oh. Mga bagong bulaklak. Dami. Eto, wala. Sabi sa Bicol, ugbos. <laughs> Ugbos ang lumabas. Down. <laughs> Wala pa po yan. Itong manggang ito, uh, pwede na rin putulin yan. Uy! Ba, na, may alaga tayong kambing ah. Ito ba yung kam kambing ni Nelnel nakarating dito? Aba, saan galing yan? Na? Saan galing? Saan galing itong mga kambingers na ito? Ngayon lang uli may nakapasok dito ah. Hindi naman doon. Oh. Saan galing yan? Ha? Kanino yan? Kay? Ah, dito. Kaya yung kay Puroy, umuwi, walang tenga eh. Sa galit siguro ng ano no? Sa galit nung may may-ari.
May alaman doon, kuya.
Ito daw balak ni Bebe palitan. Pangit nga naman kasi. Ito gumanda na. Ayan oh. So ayan yung mangga. Itong isang manggang ito pwede putulin to kasi wala din namang ano. Alien yan eh. Alien ang bunga. Ay oo. Alien po ang bunga. Hmm. Uh, sarap ng tambayan yung ano, swing mga farmer. 'Di ba? Tama lang yung sa ano niya diyan, yung area. Hindi naman po naka-block ng ano, ng view. Tapos itong dito, naglabas na din ng bulaklak. Ang dami din. Talaga naman ako'y natutuwa. O, hinintay na lang natin yung duhat. Balak ko dyan, pagka nagbunga, magpapa-spray ako ng Kahit dalawang beses. Para walang mang, ano na, mga asungot sa mga ano. Ayan na oh. Naglalabasan na. Naglumalabas pa po yung iba. Oh, ayan, bago. Oh, dami oh. Oh, ayan. Dito. Oh. Oh, di ba? So, dami na naman nating Indian mango. Yan ay March. March yan, pang March. Sana na naman, yun nga, nag-aano tayo ng ulan. Pero yung stage na yan, sana wag ulanin. <laughs> Kasi, eh, masisira yung ating mga bulaklak. Sana naman ay ano, no? Sana naman ay abot na nga, ano? Ng, ayun, oh, hito, oh. Lupit, oh. Matalon din pala ang hito. Oh. Kala ko tuloy dalag. Pero ang saya nila. Ayan, shoutout pala kay Tito Noel Yabot. Ayan ha, nagpapa-shoutout Tito Noel Yabot. Tito Noel, masaya na daw siya kasi ah, nakita niya na yung tubig na dumami dahil naaawa siya sa mga <laughs> isda. Ayan, Tito. Ayan na. Nagpatubig na tayo. Tapos shoutout din pala kay Robert Carlos at kay Veronica. Ayan, nagpapa-shoutout din. Kay, ayan, kaibigan natin ang galing sa Pagadian. Ayan, taga Pagadian. Si Alvin Transfiguracion. Brother, kumusta ka? Ayan, shoutout sa'yo. At Auntie Flower, see you soon. Tita Bulaklak, see you soon. Palipasin lang natin ang New Year, ang busy time. At syempre, sina Ate Sylvia, excited na rin. Ayan. Dumating na pala ang inyong mga suman sa lahiya. Ipi-freezer ko muna. Naandyan na yung mga order nating suman sa lahiya. Si Kafarmer Jonathan De Belen, brother. Huwag ka mag-alala. Dried fish ba? Sabihin mo lang kung ano gusto mo. Akong bahala. <laughs> Ayan. Ano pa naman, ano? January, ano pa naman? Kayang-kaya yan, brother. Huwag kang mag-alala. Para sa'yo. Para sa'yo. <laughs> Pupuntahan natin ang Balanga. Hmm. Ayan, oh, buong buo ang tubig. Ay, oh, laki. <laughs> Siguro dito, masarap mamingwit. Kaagad ka makakahuli. Hmm, kunti na lang. Kung bukas magpapatubig tayo, Tataas pa ng ganun. Abot na, abot na yung ugat. Maabot yung ugat. Kung mapapasagad natin ang ano, maabot po yung ugat ng ating mga nyog. Di na tayo magdidilig kasi ano naman yan eh. Yung, tu yung tubig mababasa naman yan yung uh, ilalim ng ating uh, ano, malay natin pati yung papaya maabot din ano. Gaganda naman yan bigla yung papaya, makikita natin. So hopefully ay makahabol pa. Tapos abono na lang yan. Kaya pang i-save. Wala lang talagang time. Hmm. Hmm. Yan, okay na tayo. <laughs> Kawawa naman si Poners, kumain na oh. <laughs> Ay, hindi niya abot pala, kaya hindi siya kumakakain. Ay, kawawa naman. Kasi naguhukay. Ah, pasaway. Natali ka ngayon ni Papa Yam. Na-high blood si Papa Yam sa kanya. Oh, pero papakawalan din natin yan. Palipasin lang natin yung stage ng ano niya, yung kalikutan. Tama si Shadow. Oh, si Shadow okay na. Hmm. O yan mga ka-farmer, tapos na tayo. Bukas naman ay palengke day. Ayan, palengke day tayo. Mamasyal tayo sa palengke dahil yung ating mga red cabbage nando na. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.